Nanay, Nay, pangalan mo, Nay?
MNVS.
Nay, pangalan mo, Nay?
Che.
Nanay Che, ayan, shoutout. Ito. Akala ko sa Maynila may Divisoria, meron din pala dito sa Daraga.
<laughs>
Ayan, MNVS. Ayan, kompleto yung mga tinda nila rito eh. Ayan sila nanay.
Opo.
Ayan, Nay, kaway ka, Nay. Ano sila?
Ano yung ano mo? Para panoorin ko.
Kasi po, ito yung mga tindahan ni nanay.
<laughs> Follow kita.
Sa Bicol, pag naghanap kayo ng mga pang Divisoria items, ito sa MNVS.
Oo.
Ayan, kompleto sila eh. Ay, mula sa mga cooler, ayan, may mga bag din sila. Ano mga cooler? Kasi may, ito nga po, ayan, mga grill, oh.
Oh, nasa barangay lang kami.
Mga oven toaster, pressure cooker, standard.
Mga standard po. Supply sa amin ang standard.
Mga electric pan, ayan, mga foam. May mga foam din sila, oh.
Mga Uratex po yan lahat. Uratex.
Ayan, Uratex daw yan kay madam. Mga chair.
Ha?
278.
Oh.
Sige, ayan, 278.
<laughs> 78.
May mga palanggana, may mga ano rin sila, lutuan, oh. May mga lutuan. Ito, may mga ano rin sila, oh.
Oh, mga Durabox, opo. Yung mga Zoe po yan, mga.
Durabox. Zoe, oh, mga ano, oh. Sa amin ang pabrika dito sa Meycauayan, sa Bulacan. Taga Bulacan po ako eh. Ayan.
Ang mga plastic po dito karamihan, Valenzuela po yan.
Valenzuela po sa kay nanay. Kung magagawin kayo kompleto rito, mga Tupperware, ayan, oh.
Ay, hindi yung Tupperware, mga ordinary plastic lang yan, high top, Sunware.
Mga order plastic, Sunware.
Ang Tupperware po, mahalar.
Oh, mahal, oh.
Pero meron din kami.
Ay, may mga pitchel din sila, pitchel, mga Durabox, oh. Mga pangkait, mga pinggan, ayan, mga pinggan.
Marami.
Alkansya, sakto mag New Year, oh, mga alkansya. Ito si nanay, oh, sobrang, ay, mga upuan. Ay, sa MNVS po.
May bodega po kami kaya binubodega, nagbubodega kami nagkakabodega.
Ayan. Parang bodega sila, no? Ayan, mga tinda nila, mga pin.
Magulo, binidyo mo, gulo eh.
Ay, kay madam, shoutout kay madam. Ay, ang ganda ni madam eh. Magayon.
Oo, siya na lang. Anak ko yan.
Ay, mutya. Ay, anak niya pa, panganay.
<laughs> Oo.
Ay, pangalan ni ma'am?
Ganda nga eh, ang pangalan niya eh, Valerie.
Ganda? Ah, Valerie, ayan. Kay ma'am Valerie, shoutout po.
<laughs> Pero ganda ang ano niya.
Ay, pang Miss Universe, oh, pang mutya eh.
Nagbabakasyon lang kayo dito?
Apo, bakasyon lang po. Pangatlong araw namin. Bulacan po. Tapos yung papa ko sa ano, dun sa Sorsogon. Mama ko Bulacan. Opo, ayan.
Ah.
Ito yung mga tinda nila. Popromote lang namin.
Diyan, may laki ng mga
Kasi sa vlog ko mga promotion, mga tindahan, mga pagkain. Yung... Sige na, batiin nyo na po.
Kumusta kayo, Carol, nandyan sa Maynila. Nandyan si kapatid niya, si Misael Yanita. Nagpunta na namasyal. <laughs> Namasyal sila.
Opo. Amasyal, ayan.
Yan.
Ayan, shoutout kay nanay. Pasyalan niyo daw po si nanay, ha. Pasalubong daw po, ha.
<laughs>
Ano gusto niyo daw pasalubong, nay? Sa mga apo niyo po ba sila po? Mga anak?
Anak, mga anak ko.
Ayan. Ayan, shoutout sa mga anak.
Meron akong anak doon.
Ano ba apelyido nila, nanay?
Yan eh.
Llaneta, ayan. Ayan, shoutout sa Llaneta family. Ayan, sa Maynila, ayan si Nanay. Chelsea po, no? Celsa? Celsa, ayan kay Nanay Celsa. Ayan po. Shoutout po, Happy New Year po, Nanay. Ayan, kaway ka, Nay. Ayan, bye-bye na po. Ayan. Sige, Nay, ayan, sabi mo na. Ayan, birthday daw ni Nanay. Kailan, Nay, yung birthday nyo?
January 9.
Ayan, January 9. Sa mga viewers ko, sa subscriber, GCash nyo na lang kay Nanay, ha. Isisend ko sa, <laughs> ano, sa GCash number ni Nanay sa screen. Ayan, shoutout kay Nanay. Advance may Happy New Year, Nanay, ha. At saka happy birthday po.
Thank you.
January 9. Thank you po. Magandang araw sa ating mga viewers. Ito kasama natin si Nanay Celsa. Bali sa MNVS din siya. Ayan si Nanay. Nay, Merry Christmas po. Saka ano po, advance Happy New Year. Nanay, baka may babatiin ka, Nay. Ayan, babatiin.
Wala.
Baka mag-anak mo, Nay.
Diyan sa ano, sa Manila.
Ayan, sa Manila, makamag-anak ni Nanay. Kay Madam, ayan, kay Ma'am Valerie dito na po. Ayan, kay Ma'am Valerie, ma'am, baka may babatiin ka, ma'am.
Hello po.
Ayan.
<laughs> Hello po sa mga ano ko, sa mga friends ko, sa ano, yung sa BU, mga klase ko dati sa St. Agnes.
Ano, ayun, oh. Ah, binigyan pa tayo ni Madam ng hanger, oh. <laughs> Ano, shoutout po kay Mama. Ayan.
Visit kayo dito sa ano, tindahan namin, MNVS, dito po sa Anis Ladrada Albay.
MNVS po. Ayan.
Nakasale po kami ngayon, holiday season, ngayong Christmas. Pati po hanggang New Year.
Ayan po, thank you po.
Bisita po kayo. Thank you po.
Thank you po.